Ano yung street food ayan? Kulay dilaw.
Doon, mga sa Taiwan, yung mga tao doon, ginugulay ito eh.
Oo.
Pagkain nila ito eh.
Ipil-ipil.
Hmm. Dito, pang ano lang, baboy saka kambing, ayos na.
Yan. Ayan guys, tingnan niyo si tat tatay oh. Kumakain ng kumakain ng dahon ng ipil-ipil.
<laughs> Yan yung pagkain ko.
<laughs> Ilang araw niyo yan tay bago maubos kainin?
Mga isang linggo.
Isang linggo yan?
Hmm.
Okay.
Araw-araw yan.
Araw-araw.
Hmm.
Kaya pala lumalakas kayo dahil sa ipil-ipil kinakain ninyo.
Pampakinis ng kutis.
Pampalakas ba yan? Pampalakas?
Mm-hmm.
Saan? Sa taas, sa baba?
Lahat, pati noo.
Pati no. <laughs> Oh, tingnan mo.
Mm.
Oh. Guys, oh, kinakain talaga niya dahon ng ipil-ipil. Yun pala. Isang linggo mo palang kinakain yan.
Gamot pa sa bulate yan eh.
Bulate.
Mm. Parasite yung mga mahinang ano ng tiyan.
Oo nga, no.
Pati yung bunga nito kinakain din ito.
Oo.
Parang mani yung bunga nito.
Yun guys, kinakain niya, oh. Ipil-ipil. Ito pala yung sikreto niyang pampalakas, eh.
Ano?
Grabe yan tayo.
Hmm,
Yan, kinakain.
Kinakain yan.
kinakain talaga to.
Yan, kinakain yan.
Maniwala. Gusto mo ba ito?
Patikman mo nga dito.
Hmm. Hmm.
Ano mo.
Yung mga buto na yan. Hmm.
Mm.
Sarap, parang mani.
Kaya pala kanina ka pa nakaupo dyan, eh.
Hmm.
Yan. Sanay ka palang kumain yan.
Hmm.
Gamot sa bulate.
Bulati, kabag, nandyan. Dati kina papak-papak yung mga ano na yun eh.
Sariwa talaga.
Hmm.
Yan guys, oh. Pero mo isang linggo kinakain ni tatay dahon ng ipil-ipil. Kaya pala
Taghirap na, mahal na bigas eh.
hirap na, mahal na raw ang bigas. Ang hirap na, magkano ng kilo ng bigas ngayon? fifty-six, fifty-seven.
Tik.
Samantalang pag yan, isang linggo mong kakainin yan, di wala kang gastos, kahit siguro mga one hundred fifty. Di, di ka umabot ng gastos one hundred fifty.
Hmm. Hmm.
Kailangan pala ngayon practical talaga.
Hmm.
Yan.
Kanina, pinakuluan ko lang yung okra, saka talbos ng Malunggay, oh. Solve na.
Ay, ano pa yun? Mas organic pa talaga yun.
Mas ma... Hmm.
Hindi, sa totoo talaga, yan naman talaga kinakain na. Eh, kailangan naman magpasarap tayo ng ano, walang pambili. Mahal na mahal naman kasi.
Hmm.
Ang bilihin. Ayan, okay.
Hmm.
Yan, mga tatlong araw mo na yan.
Hmm.
Sige. Samahan natin si tatay sa bahay niya. Yan, tumay. Tubig na lang katapat niyan. Nakakain na ng dahon eh. Sa isang linggo, ipil-ipil lang kinakain. Sabay inom ng tubig.
Na napansin mo ba kung sino nagtapon, eh?
Oh, oh guys.
Napansin mo kung sino nagtapon? Hindi.
Oh, yung nakabike.
Kaya, taga Northville.
Sabi ko sa'yo, nakabike yung dalawa eh.
Oh guys, ito na. Ito yung nasa lamesa na.
Uh, tagal ano.
Yan, yan. Okay.
Solve na yung kambing saka ano.
Hanggang dito na lang.